Hello mga kahayop! Kamusta kayo? Sa oras nito, at tatalakay natin ang mga mahalagang bagay na dapat tandaan sa pag-aalaga ng baboy. Una, pagpili ng baboy. Ano-ano nga ba ang dapat tandaan sa pagpili ng baboy? Dapat piliin mga baboy na malusog, may magandang katawan at may mabuting pag-uugali. Ikalawa, pagkain at nutrisyon. Ano ang mga dapat ibigay na pagkain sa mga baboy? Dapat ibigay sa mga baboy ang mga pagkain ay mayaman sa protina, tulad ng mais, bigas at mga gulay, at ang pagpili ng tamang feeds. Ikatlo, kalusugan at hygiene. Paano natin mapapanatili ang kalusugan ng ating mga alagang baboy? Dapat regular na binibigyan ng bakuna ang mga baboy at dapat din malinis ang kanilang tirahan. Maraming salamat sa inyong panunood.